Tulad ng iba nating kababayan sa Israel, gusto pa ring magtrabaho roon ni GelienorPacheco alang-alang sa kanyang pamilya.
Yan ay kahit paminsan nang nameligro ang kanyang buhay sa kamay ng grupong Hamas. Nagbabalik si Reiniel Pawid.
Isang simpleng salo-salo ang inihanda ng mga kaibigan at kaanak ni GelienorPacheco dito sa Tel Aviv, Israel. Ipinagluto nila si Jimmy ng kanyang mga paboritong pagkain. Sa bahay na ito tumira si Pacheco bago siya dukutin ng Hamas nitong nakaraang buwan kasabay ng pagsiklab ng digmaan. Sa ngayon, nasa pangangalaga muna siya ng Philippine Embassy sa Israel habang inaayos ang kanyang mga dokumento pabalik sa Pilipinas. Hindi raw maiwasang maalala ni Gelionor o mas kilala bilang Jimmy ang mapait na sinapit sa kamay ng Hamas.
Kumakain, gaya ng sinabi ko, kumakain din kami ng ketsipita sa isang araw lang. Tubig nung una is okay naman yung mga inumin namin. Pero nung ano na, kasagsagan na, talagang may pagka-salty talaga.
Pero kahit papano, maayos naman daw ang pinagdalhan sa kanya at iba pang mga bihag.
Yung itsura naman namin sa tinutuluyan namin, okay naman talaga siya kasi kaya ng sinabi ko, may CR naman doon, may mga kusi-kusina din doon.
Isa naman ang tiyahin ni Jimmy sa mga natroma sa kanyang pagkawala. Naghabilin ng araw noon ng kanyang pamangkin.
Meron siyang message sa akin, sabi niya, pinasok kami. Ikaw nang bahala sa mga anak ko. Tulungan mo kahit sila kahit konti.
Sa kabila ng malabangungot na karanasan na pagtanturaw ni Jimmy na gusto niya pa rin ipagpatuloy ang pagiging caregiver sa Israel.
Plano ko po talagang bumalik ulit kasi maliliit pa nga yung mga anak ko. Hindi lang naman yung pag-aaral nila ang gusto ko pang maibigay. Gusto ko yung may papamana din na galing talaga sa akin.
Ayon sa ating embahada sa Israel, posibleng sa December 17 na makauwi ng Pilipinas si Jimmy. Ito ang magiging unang pagkakataon na makakapiling niya ang kanyang pamilya sa Pasko sa loob ng 6 na taon. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.